Yun, musta? So, yan nga, nabasa nyo sa title, giveaway, pero this time, itong bibigay natin. Yan, yung Anubis na wired. Well, oh, di ko nabubuksan pero kompleto to. Na-unbox naman natin na to, pero di ko bubuksan pero binuksan ko. Pero sige, pakita na natin yan. So, ayan na yun. Complete set naman yan. As in, di ba? Yan. Anyway, so, syempre, <laughs> bukod dito, eh, idadagdag natin to. Or di natin idadagdag, isasama pala natin. Kasi, previously, <laughs> well, hindi ko alam, tapos sumasali kayo ng ano, hindi nyo ako kinokontak. Well, anyway, so since dahil dun, so ito nga, ito yung pang-una. Maalog ba yung camera? Anyway, so ito yung una. Tapos, syempre, sasama ulit natin tong leaven. Hindi ako kinontak ng nanalo nito. So, dahil dyan, pangalawa, nag-giveaway natin. Naalog ba? Parang naalog yung camera ko. Anyway, so yan. So, at higit sa lahat, ito, medyo marami rin matutuwa dito. Oops. Yan o, langtu. Yung nanalo, hindi ako kinontak. <laughs> So, tatlo ang ipapag-giveaway natin this month. Kasi, itong, nakalimutan ko na nga to eh. So, yung tulad nga na nasabi ko, naglilipat ako ng office. Hindi naman naglilipat, nag-ayos tayo ng office. Sabi ko, bakit nasa akin pa to? So, okay. So, paano na lang? Eto, mas nakakita ko, nakapanood ako sa isang, hindi sa isa, sa maraming mga YouTube channel na, alam mo, nagbibigay din naman ng, hindi, well, hindi keyboard. <laughs> Nagbibigay rin ng kung ano-anong raffle at giveaway. So, ang gagawin na natin, para mas madali, para contact, para sa baba, bakit kayo yung mananalo. So, ang mangyayari, magdodraw tayo ng tatlong beses. Yung unang i-giveaway natin in order kasi ito yung originally dapat. So, unang mabubunot sa raffle is yung sa leaven. Pangalawa is yung sa langtu. And then yung pangatlo is itong sa Anubis. So again, in order yun. So leaven, langtu, and then Anubis. Tapos, paano naman masasali? Comment lang kayo sa baba bakit kayo dapat manalo ng keyboard. Tapos, ito yung nakita kong pinakamadali para mapamigay natin to. Comment nyo sa baba, syempre, yung kung bakit kayo dapat manalo. Tapos, yung link ng profile nyo, ng Facebook profile nyo, tsaka i-public nyo para nakikita natin. Okay? So, ganun lang kasimple. Tapos, yung shipping, tulad pa rin ng dati, shouldered na yun ng kung sino man mananalo para hindi mahirap yung usapan. Pero kung around the area, pwede naman tayo mag-meet up para iabot ko na lang sa inyo. So, yun lang. So, again, good luck. Ayun yung mga... Oh, yan. Yan. Isama na rin natin. Pang thumbnail na lang din yan. <laughs> O, sige. Yun lang. Bye-bye. Good luck. Oy, claim nyo, ha.